Hi mga kalablab! Let's unbox this electric rice cooker mula sa Dripor.
<laughs> Let's unbox the new electric rice cooker from Deepor. Itaas mo with energy.
Tara, buksan na natin itong kakarating lang na bagong electric rice cooker mula sa Dripor! Tada! Scoop measuring cup. Ang sisipagin na kami ni Lablab magsaing nito. So, pwede rin kayo ditong siomay, magputo, at kung ano pang pagkain pwedeng i-steam. Kasi meron na rin siya kasamang steamer. Napakatibay nung cable niya. At mahaba ang kanyang wire. May keep warm function na rin siya. Non-stick inner pot. Hindi matututong ang inyong kanin. Gawa rin siya sa aluminum liner. Stainless steel rice cooker from Dripor. Naman kung gusto nyo rin ito, i-click nyo lang sa yellow basket.